Tinanong ang mga magsisipagtapos kung ano ang mga pangarap nila sa buhay. Sumagot ang isang babae. "Ang pangarap ko po ay maging engineer. Ipagtatayo ko po ng bahay ang mga kapwa ko na wala pong natitirahan." Sumagot din ang isang lalaki. "Ang pangarap ko po ay maging isang doktor para mapagamot ko po ng libre ang mga kapwa ko na may sakit." Sumagot din ang isang babae. "Ang pangarap ko po ay maging isang chef para pagyaman ko po ay pakakainin ko po ng libre ang mga kapwa ko hindi nakakakain." Sumagot din ang isang lalaki. "Ang pangarap ko po ay maging isang politiko, pwedeng mayor o presidente para maglilingkod ako sa aking kapwa." Sumagot din ang isang babae. "Ang pangarap ko po ay maging isang businesswoman para pagyaman ko, mamimigay ako ng pera sa mga kapwa ko nangangailangan." Sumagot naman ang isang lalaki. "Ang pangarap ko po ay maging kapwa, isang kapwa po, para po ako ay tutulungan nila. Para ako ay relax na lamang. Tutulungan na lamang nila ako, steady lamang ako, tiba-tiba ako, ang daming tutulong sa akin." Sa mga magsisipagtapos ngayong taong ito, students, parents, at teachers, mula sa Dyosa ng Kagandahan, congratulations! Ang aking pagbati sa inyong lahat, lalo na sa mga nagkamit na may mga pinakamataas na karangalan, sa mga valedictorian, salutatorian, tumanggap ng unang karangalang banggit, ikalawang karangalang banggit, ikatlong karangalang banggit, ikaapat na karangalang banggit, ikalimang karangalang banggit, ika-anim na karangalang banggit, ikapitong karangalang banggit, ikawalong karangalang banggit. Congratulations po para sa inyo. Sa mga hindi nabanggit, congratulations! Sa mga wala sa nabanggit, congratulations! Mula sa Dyosa ng Kagandahan, ang aking pagbati sa lahat ng mga magsisipagtapos ngayong 2015. Bye!